Oh, guys, oh, napakalinis ng tubig, oh, na dumadaloy mula sa ilog na to, oh. Ayan, oh. Tapos ang harapan niya, yung mga nagagandahang mga taniman ng palay, oh. Oh, guys, oh. Napakaganda talaga dito sa probinsya. Oh. Ayan, guys, oh. Sa tabi ng palayan, may mga puno ng saging. Oh, ayan, oh. Oh. Ayan, guys, oh. Napakaganda talaga sa probinsya. Nakakawala ng problema. Oh, guys, oh. Nakikita nyo? Nakikita nyo yung mga lugar na yan, oh. Yung mga maliliit na ilog. Oh, ayan. Mayroon pang bunga ang langka na maliit doon sa banda ron. Oh. Oh, ayan, guys, oh. Napakasarap sa probinsya. Tapos may mga bato-batong ganito. Oh. Ayan, guys, oh. Ang sarap sa probinsya talaga. Nakakawala ng pagod. Oh, guys, oh. Ito ang yaman ng probinsya. Oh. Ayan, may kaparangan. Oh, ayan, oh. Kita nyo, oh. May kawayan, oh. Ayan. May ilog na malinis ng tubig. Oh. Saan ka pa? Oh. Napakasarap talaga sa probinsya, guys. Okay, guys. Dito na lang muna, oh. Maraming salamat.